Maglaba, maglaba. Maglaba. Ako ang laba, mga my guys, kaduha na kog sabon. Okay. Ay, mabili nga amoy ba. Hindi man amoy ang tao. Sa kapag kaduha ni magsabon, mga my guys. Dili siya, pag dili siya mauka kay di siya mangamoy kulob. Lalo na pag ang ginamit mo ay Tide. Legit talaga ang Tide mga guys. Gamitan na to barita, Tide powder niya, barita powder. Ay, barita powder. Kuwang na. Bar, Tide bar, Tide powder. Nya, pag washing naman ang gamit ko, kunyari washing ang gamit ko. Ang gawin ko, banlawan ko. Banlawan ko muna. Nya, alisin ko muna ang mga mansa. Para kay washing. Kung maingon mag nadubol na. Dili man kay mas maganda mo kung i-washing nimo kay matanggal ang mga abog-abog, ang mga malagom bitaw, malagom ang damit. Bilangkad na ko dun. Kaya na ako nag-ibutang. Siya pala, mga igis, nagpaputol na ko buhok. Pero kaso lang nagputol sa akong buhok, mao. Gusto ko sap-sap. Ang ginawa, gitupong ra niya, giputol. Na siguro to ka mo magupit. Eh, 100 pa bayad. Sige na lang. Kaya ako naman yung ipa-otro, ipaana na ko ba, paana. Ang ginawa niya, giana lang diretso. Sus, Ginoo ko.
Sige na lang eh. Kaya lang kumita siyang 100 sa akin no niya giayog putol. Ya, daghan pa jud kayong mga gabot na ko sa balay pag ana ko daghan pang nangabilin. Sus, Ginoo ko, natagbaw pa kag putol atong akong gunting, habol kay. Kao man naputol naman. Giinitan naman jud ko niya. Lain siya, mga guys, kay nipis na kaayo akong buhok. Unya kuan ba kanang nangalarot bitaw. So kung saon nako shampoo ug Pantene. Nangalarot talaga. Lain mo ko maglaba diri, mga guys. Dili na ko pigaan. Ay kanang dili na ko ana lubagon ba ana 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 dili ana. Anaon na nako. Kay naanad na po ko kay sa balay maglaba ko walay dili na ko lubagon. Pigaon na anaon. Kailangan maging pigaon ba kay makumot. Naanad na ko. Dire man gud bawal magpiga. Ay maglubag. Gwapo na akong video kay puti ko diri. Char, puti-puti gamay. Thanks for watching. Char lang yan. Bye, mga guys.